Sa pag-usad ng kasaysayan ng Maynila, may ilang pangalan na hanggang ngayon ay patuloy na pinag-uusapan. Isa sa mga ito si Arsenio Lacson, isang alkalde na kilala sa matapang na paraan niyang pamumuno. Sa panahon niya ay naging mas maayos ang Maynila dahil hindi siya natatakot harapin ang mga kriminal at mga abusadong opisyal. Kilala siya bilang mahigpit, diretso magsalita at hindi nagpapatalo kahit kanino. Ngunit bukod sa pagiging matapang na leader, may isa pang matagal ng usap-usapan tungkol sa kanya na hindi pa rin natatapos. Ang tanong na ito ay may kinalaman sa pamilya Marcos, lalo na kay Imee Marcos. Totoo nga ba na si Arsenio Lacson ang tunay na ama ni Imee? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Bago natin tingnan ang issue, unahin muna natin ang buhay ni Lacson. Ipinanganak siya noong Disyembre two, nineteen twelve sa Negros Occidental. Bunso siya at nag-iisang lalaki sa magkakapatid. Nag-alala ang kanyang ama na baka lumaki siyang mahina kaya pinaigting ang disiplina sa kanya. Kahit mahigpit ang pagpapalaki sa kanya ay lumaki siyang matapang at palaban. Bata pa lamang siya nang mapatay ang kanyang ama kaya napilitan silang lumipat sa Maynila. Doon nagsimula ang mas seryosong yugto ng buhay niya. Habang lumalaki siya ay naging aktibo rin siya sa sports. Naglaro siya para sa football team ng Pilipinas at sumali sa ilang international competitions. Nagboxing din siya kaya nabali ang kanyang ilong. Sa kabila ng pagiging atleta, hindi niya pa rin pinabayaan ang kanyang pag-aaral. Pumasok siya sa unibersidad at naging abogado noong isang libo siyam na raan tatlumput pito. Pagkatapos nito, ay nagtrabaho siya sa Department of Justice bilang assistant attorney. Pagdating sa politika ay mas lalo siyang nakilala. Hindi siya natatakot magsalita laban sa mga pangulo ng bansa. May mga pagkakataon na nakabangga niya sina Manuel Roxas, Diosdado Macapagal at Carlos P. Garcia. Kahit kaklase niya si Macapagal ay hindi niya ito pinabayaan kapag may hindi siya nagugustuhan. Mas lalong naging matindi ang pangalan niya nang magkaroon sila ng sigalot ni Ferdinand Marcos Senior Ayon sa ilang kwento, nagsimula ito dahil kay Imelda Marcos. May mga nagsabi noon na si Lacson ang unang nagpakita ng interes kay Imelda at hindi ito nagustuhan ni Marco. Dito nagsimulang mabuo ang tanong tungkol kay Imee Marcos. May mga lumang usap-usapan na baka si Lacson ang tunay na ama nito. Sinasabi ng ilang nakakita ng mga lumang larawan ng senadora na may pagkakahawig siya kay Lacson. Kapansin-pansin daw ang hugis ng muka, ilong at mga mata nito. Walang matibay na ebidensya na nagpapatunay dito, pero patuloy itong binabanggit ng mga tao lalo na kapag napag-uusapan ang tensyon noon sa pagitan ni Lacson at Marcos.
Bukod sa isyung ito, naging usap-usapan din ang pangalan niya dahil sa isang sikat na aktres noon na si Charito Solis. May urban legend na nagsasabing namatay si Lacson habang kasama si Charito sa isang hotel. Hindi ito napatunayan pero naging bahagi ito ng mga kwentong patuloy na inuulit ng mga tao hanggang ngayon. Ngayon ay mas malinaw kung bakit malakas at matagal ang intrigang kinasasangkutan ni Lacson at ng pamilyang Marcos. Marami ang nagtatanong kung may katotohanan ba ang pagkakahawig ni Imee sa kanya at kung may malalim bang koneksyon si Lacson kay Imelda bago pa man naging mag-asawa sina Ferdinand at Imelda. Pagkatapos ng mga kontrobersiyang kinasangkutan ni Arsenio Lacson at ng mga tanong tungkol sa ugnayan niya sa pamilyang Marcos, mas malinaw kung bakit madalas siyang sentro ng usapan noon. Ngunit hindi dito nagtatapos ang kwento niya. Sa sumunod na bahagi ng buhay niya, ay mas lalo pang lumakas ang impluwensya niya sa politika at sa pamayanan. Noong Setyembre nineteen thirty-five ay unang nahatulan si Ferdinand Marcos sa kasong pagpatay. Hindi ito naging simpleng kaso dahil malaki ang naging papel ng legal team na tumulong upang maabsuwelto siya. Kasama sa grupo na iyon si Arsenio Lacson. Dahil sa maayos nilang trabaho ay napawalang sala si Marcos. Sa panahong iyon ay ipinakita ni Lacson ang galing niya sa batas at ang tapang niyang ipaglaban ang kaso na pinaniniwalaan niyang dapat ipagtanggol. Nang magsimula ang ikalawang digmaang pandaigdig ay hindi siya nagkulong sa bahay. Sumali siya sa pakikipaglaban sa mga Hapon. Napabilang siya sa underground movement na Free Philippines at naging kilalang miyembro ng gerilya. May mga nagsabi pa na naging dead scout siya sa labanan ng Maynila kung saan nagbigay siya ng mahalagang impormasyon para sa pagbalik ng puwersang Amerikano. Dahil dito ay nakatanggap siya ng Veterans Medal bilang pagkilala sa kanyang serbisyo. Pagkatapos ng digmaan ay bumalik siya sa larangan ng pamamahayag. Nagkaroon siya ng sariling radio program na tumalakay sa mga usaping sosyal at politikal. Ang programang In This Corner ang nagpaangat lalo sa kanyang pangalan. Maraming natutuwa sa kanya dahil diretso siyang magsalita, ngunit marami rin ang nainis. Isa na rito si Manuel Roxas. Noong nineteen forty-seven ay iniutos ni Roxas na isuspinde ang programa ni Lacson dahil sa mga komentong hindi nito nagustuhan. Sa kabila ng mga ganitong hamon ay naging daan pa rin ang kanyang kasikatan sa pagiging mambabatas. Noong nineteen forty-nine ay tumakbo siya at nanalo bilang kinatawan ng ikalawang distrito ng Maynila. Kasabayan niya sa Kongreso sina Diosdado Macapagal at Ferdinand Marcos. Sa loob ng dalawang taon niyang paninilbihan ay kinilala siya bilang isa sa sampung pinakamahusay na kongresista.
Sa sesyon noong Disyembre nineteen forty-nine ay ipinakita niya ang kanyang matapang na paninindigan. Nang tanungin kung dapat bang pangunahan ni Eugenio Perez ang Kamara kahit may mga isyu itong kinakaharap, hindi nagdalawang isip si Lacson na sabihin ang kanyang opinyon. Tinutulan niya rin ang pagpapadala ng sundalong Pilipino sa Korea at sinikap niyang maibaba ang immigration quota. Nanawagan din siya para sa isang foreign policy na hindi basta sumusunod sa ibang bansa. Pinanindigan niya ang pag-angkin ng Pilipinas sa Sabah at tumayo laban sa korupsyon. Hindi rin nawala ang mga bangayan sa politika. Sa isang debate, tinuligsa niya si Marcos nang ituro nito ang daliri sa kanya. Nagalit si Marcos at nagkaroon sila ng mainit na palitan ng salita. Sa isa pang pagkakataon ay hinamon ni Lacson ng suntukan si Diosdado Macapagal dahil sa pagtutol nito sa mga pahayag niya. Tinanggap ni Macapagal ang hamon at muntik nang magkainitan ang dalawa, ngunit nauwi ito sa tawanan. Noong nineteen fifty-one ay tumakbo siya bilang alkalde ng Maynila at nagwagi. Nang maupo siya ay napakalaking hamon ang sumalubong sa kanya dahil gulo at hirap ang iniwan ng digmaan. Pinaganda niya ang takbo ng pulisya at sinuri ang mga anomalya sa City Hall. Natuklasan niya ang mga empleyadong hindi nagtatrabaho ngunit sumusweldo kaya inalis niya ang kanilang posisyon. Kahit malaking utang ang iniwan ng lungsod ay sinikap niya paring mabayaran ito ng paunti-unti. Nakaaway niya pa ang vice-alkalde dahil sa mabagal nitong trabaho. Nang papalapit ang halalan noong nineteen fifty-three ay inalok siya ni Ramon Magsaysay na tumakbo bilang vice-presidente. Malaki ang tsansa niyang manalo dahil sa kasikatan niya, ngunit tinanggihan niya ang alok. Pagkatapos ng mga taon ng matapang na pamumuno at mga mainit na banggaan sa politika, mas lalo pang lumawak ang pangalan ni Arsenio Lacson. Noong N A Y nineteen fifty-five ay muling pinili niya ang pagiging alkalde ng Maynila. Sa unang termino niya sa panibagong halalan ay may dumalaw sa kanyang opisina na isang matangkad at magandang babae mula sa Leyte. Sinabi nitong may appointment siya kay Imelda Marcos at umaapela siya kay Lacson na siya sana ang dapat nanalo bilang Miss Manila. Dito nagsimulang kumalat ang mga usapan tungkol sa personal na buhay ni Lacson dahil may mga alegasyon noon na mahilig siyang uminom at lumabas kasama ang mga babae. Kasabay nito ay lumaganap din ang chismis tungkol sa anak nina Imelda at Ferdinand na si Imee Marcos, kaya mas dumami pa ang mga kwentong ipinapakita siyang kontrobersyal.
Sa isang pagkakataon, nang mapasakamay ni Ferdinand Marcos si Imelda dahil sa mabilis na relasyon nila, hinamon pa ni Lacson si Marcos ng suntukan. Tinanggihan ito ni Marcos, ngunit nagbigay ito ng dagdag na init sa pagitan nilang dalawa. Nang masawi si Ramon Magsaysay, mas lalo pang nag-isip si Lacson tungkol sa direksyon ng bansa. Pakiramdam niya ay hindi kayang ipagpatuloy ni Carlos Garcia ang mga pagbabago ni Magsaysay. Dahil dito ay naisip niyang tumakbo sa mas mataas na posisyon, maaring pangulo o vice-presidente para sa halalan noong nineteen fifty-seven. Noong Marso nineteen fifty-seven ay personal siyang pinuntahan ni Marcos sa bahay niya sa Sampaloc. Iminungkahi ni Marcos ang pagsasama nila bilang team para tumakbo sa pagkapangulo. Tinanggihan ito ni Lacson at sinabi niyang hindi siya sasama sa isang taong may kasong pagpatay dahil baka siya pa ang ipahamak nito. Sa kabila ng lakas niya sa tao ay hindi pa rin siya naging top choice noong halalan. Bumalik siya bilang alkalde noong nineteen fifty-seven at nagpatuloy sa mga proyekto tulad ng pagpapailaw sa lugar na kilala ngayon bilang Roxas Boulevard, pagtatatag ng Manila Botanical Garden at pagpapatayo ng Quiapo Underpass. Noong nineteen fifty-nine ay nanalo siya muli laban sa pito niyang katunggali. Ngunit noong Marso sixteen, nineteen sixty ay nasangkot siya sa panibagong kontrobersya nang sampahan siya ng kaso ni Marcelino Calinawan Junior na inatasan ni Garcia upang mag-imbestiga ng katiwalian sa Bureau of Justice. Dahil dito ay nagpalitan sila ng masasamang salita at hinamon ni Lacson si Calinawan ng duelo gamit ang baril. Kumalat ang balita at sinubukan ng ibang politiko na pigilan sila. Pumunta si Lacson sa monumento ni Rizal, ngunit hindi dumating si Calinawan. Nang dumating ito makalipas ang ilang minuto ay sinabi nitong wala siyang dalang baril dahil bawal ito ng batas. Pagkatapos nito ay nagkaroon pa sila ng matagal na banggaan ni Villegas, ngunit nagkasundo rin sila makalipas ang panahon. Noong nineteen sixty-one ay sinabi niyang hindi niya susuportahan si Garcia at nang manalo pa rin ito ay umalis siya sa Nationalist Party. Lumipat siya sa Liberal Party at naging campaign manager ni Diosdado Macapagal. Masigasig siyang nagkampanya at inaabangan ng tao ang mga sinasabi niya sa bawat pagtitipon. Ngunit sa gitna ng kanyang pagtayo sa rurok ng karera, ay bigla siyang natagpuang wala ng buhay sa Pilipinas Hotel noong Abril fifteen, nineteen sixty-two. Sinabi na atake sa puso ang dahilan, ngunit maraming bersyon ang kumalat. May nagsabing may kinalaman ito sa isang sikat na artista, habang ang iba naman ay nagsasabing posibleng may politikal na motibo ito. Sa huli, maiiwan ang isang tanong sa atin kung gaano nga ba kalaki ang epekto ng isang leader na may tapang pero may mabibigat na kaaway naman? Ibahagi mo nga ang opinion mo tungkol dito sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.